Mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, kung inyo pong makikita, nandito po tayo ngayon sa planta ng uh, ezrocks, no?
Parang naka-promo pa rin ito.
Ito po ay located sa Barangay Pulo, Cabuyao, Laguna po. So kung inyong makikita, no, nasa paligid natin, nandito po yung mga stocks. Napakarami pong stocks na nandirito. Ito pong mga stocks na inyo pong makikita, ito po yung mga dinideliver sa ating mga uh, distributor, at the same time yung mga dinideliver sa hardware at saka sa mga home depot, no, yung mga malalaking depot na uh, uh, nagsusupply din po ng ezrocks. So dito po sa office nila, no, pwede po kayo ditong mag-inquire kung kakailanganin po ninyo. So mamaya ipapakita ko po sa screen uh, kung paano po kayo makakakontak. At the same time, baka po mabigyan po namin kayo ng magandang presyo. So eto, iikot ko po kayo ngayon dito. So napaunlakan tayo ng ezrocks para makarating po sa kanilang planta. So ayan po, doon sa mga previous na video po natin, uh, nagkabit po tayo ng mga stone cladding. So dito po nanggaling yung aming supply. So eto, ayan, makikita po ninyo, napakaraming supply po dito. So dito po sa kanilang area, no, ay napaka, napakaraming profile o napakaraming design ng mga stone cladding. Ngayon po, kung uh, gusto nyo pong magpa-customize, no, ng inyong mga stone cladding na gagamitin sa inyong mga construction project, pwede rin po dito sila na mag-customize. Unang-una po yung kulay, no. Pag may nakita po kayong design o may nagustuhan kayong profile na existing na dito sa kanilang area, so pwede po kayong uh, magpa-customize ng kulay, no? Pero may nire-required lang po sila na na dami o laki nung ipapa-customize ninyo. Pagka gusto nyo po ng customized na kulay, no, ah, uh, nagko-customize naman po sila ng kulay na gusto ninyo. Kaya lang po, uh, fifty square meter pataas, no? Ulitin ko po, Kung itong fifty square meter na, na require, requirements nila, pag gusto nyo lang po magpa-customize ng kulay. Ngayon, kung gusto nyo naman po na magpa-customize ng profile o sarili nyong design, halimbawa may gusto kayong design na gusto nyo po ninyong ipagaya, no, nagko-customize din po sila dito. So, pwede po kayong maki-, kumontak sa, dito sa ezrocks o pwede po kayong kumontak sa akin para po masamahan po namin kayo, matulungan namin kayo, no? Pag gusto nyo pong magpa-customize ng design, kaya lang po, ah, kailangan at least, ah, three hundred square meter po yung inyong area. Gagawan po nila kayo ng sarili nyong design. So, masasabi nyo na ang design na inyong gustong gawin sa inyong construction project ay, ah, tanging kayo lamang po ang may design, no? Pero dito sa area naman, napakarami naman pong profile na available. Napakarami din po na design na available na inyo pong makikita dito, no? Ah, pwede po kayong kumontak. Baka sakaling makatulong po yung video na ito, no? Makapagbigay kami sa inyo ng competitive price na makakabawas din po sa inyong construction project. So, ayan. So, so ayan po yung mga stocks nila dito pa lang po sa isang area. So, lilipat tayo doon sa kabila, no? Para makita din po ninyo yung iba pa pong mga, ah, stocks ng ezrocks. So, ito na po ngayon, no? Sa kabilang side, yung mga stocks pa po nila. Ayan. So, dito, ayan, kung inyo pong makikita, no, marami pa po silang mga design na nandirito na available. So, ito, hindi rin po kayo mahihirapang mag, kung sakasakaling may service at kayo po ay pupunta dito sa, ah, kanilang warehouse, no, ay available din naman po yung forklift. So, hindi po kayo mahihirapang magkarga, no. So, ito po. Kasi po dun sa, sa video natin nung nakaraan, nung tayo po ay nagkakabit nung, ah, mga stone cladding na to, no, marami po ang nag-i-inquire kung saan daw po ba pwedeng makabili, no? At kung saan po ba pwedeng makahanap. Kasi marami pong mga instances na yung iba, yung gusto nilang profile ay hindi available sa, sa hardware, hindi available sa mga, sa mga depo. So dito po, lahat po ng profile na meron si ezrocks ay available po ang kanyang stocks. So ito po. Ngayon po doon sa mga naghahanap ngayon ng, ah, stone cladding, no, mga stone veneer, at saka sa mga naghahanap ng mga pavements na inyo pong kakailanganin. So available po yan yung iba't ibang stocks at iba-iba at iba't ibang profile kay ezrocks. So sa mga nangangailangan ngayon. Sa kasalukuyan ngayon ay uh, meron po tayong mga profile o mga design ng mga stone cladding at mga stone veneer, no, na available kay ezrocks. Naka-sale po tayo ngayon, no? Meron po tayo ngayong available na uh, nagkakahalaga po siya ng uh, six hundred per uh, square meter. So yung six hundred po na yun, kadalasan po nun ay isang box. So uh, sa mga naghahanap po, pwede po kayong kumontak sa number na ito, no? O di po kaya ay dumiretso po kayong kumontak o mag-chat sa Facebook page ng ezrocks. Sabihin nyo lang po na napanood nyo po yung video kay Kuya Jude para makakuha kayo ng magandang discount. At the same time, ah, mabigyan po nila kayo ng magandang presyo. Disclaimer po, ito po ay hindi sponsored video, no? Dalangin po namin na ang video pong ito ay makatulong sa inyo, lalong-lalo na po sa mga nagpapagawa ng uh, kanilang construction project na nangangailangan ng supplier ng mga stone veneer at mga stone cladding, no? Pati, pati na rin po yung uh, mga uh, pati na rin po yung mga pavements na inyo pong kakailanganin, no, sa inyong mga exterior na mga uh, halimbawa po niyan sa yung sa garage, no? Mostly dyan po yan nilalagay yung mga stone pavements sa mga pathwalks, sa mga pathways. So meron po yan, available po yan kay ezrocks. At ang video po na, na ito ay uh, dalangin po namin na makatulong sa ating viewers at saka sa ating mga subscribers para po doon sa mga nahihirapan maghanap ng mga profile na gusto po nila. Kasi ito pong video po natin na ito ay direkta po tayong pumunta sa planta nila sa uh, Laguna, no? Pumunta po tayo para maibigay po sa inyo yung mga uh, impormasyon o mga detalye, no? Kasi po doon sa planta ay halos kumpleto po ang lahat ng mga profile na inyo pong kakailanganin. Unlike po doon sa mga subscribers natin na naghahanap ng iba't ibang mga profile, pero pagdating nyo po ng mga hardware at ng mga uh, ng mga depo ay hindi po available ang stocks. Pero dito po sa atin, no, uh, available po ang lahat ng profile. Tapos doon nga po pala sa mga gustong mag-avail ng product ng ezrocks, so nagdi-deliver naman po sila. Bali ang mangyayari po niyan, magcha-charge lang po sa ezrocks ng kanyang delivery fee. Pero masisigurado po namin na yung profile na gusto po ninyong mangyari, no, ang profile na hinahanap po ninyo ay maibibigay sa inyo, maidi-deliver sa inyo door to door. So hassle free na po kayo. At maglaan lang po kayo ng mga ilang araw bago nyo po uh, gamitin. So mag-a-advance po kayo ng order.
Pero doon po sa maghahanap at gustong magkaroon ng uh, mga customized colors at saka customized design, so ang gagawin po ninyo ay uh, pupunta po tayo sa planta. So kontakin niyo po ako para masamahan ko po kayo para uh, matulungan po kayo ng matulungan ko po kayo na makapunta tayo ng planta nila. At the same time ay makapagpagawa po kayo ng inyong mga customized customized design ng inyong store venier, uh, stone veneer, tapos stone cladding at yung mga pavements po na inyong kakailanganin. Sa muli, ito po si Judd Rios. Thank you and God bless.